Alright. So ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Uh, welcome back sa ating another vlog dito sa YouTube. Para sa isa na namang Lalamove serye mga master. So today is, I don't know, Friday yata. Oh, Friday. Ayan, so biyahe tayo ngayon. Medyo maaga ako ngayon, alas nuwebe. <laughs> Actually, kanina pa ako gising. Nakabihis na rin ako. Kaso may mga ginawa pa kaya ano, eh, late na rin tayo. So, ayan, habang ako'y nasa bahay, nagsuswipe-swipe na ako ng mga booking. Nag-iisip ako kung maglo-long ride ako, magso-short ride ako. Kasi hindi, matagal na rin tayo hindi naglo-long ride booking eh. Kaso nga lang mga master, wala talaga ako makitang ano, maganda-gandang long ride na booking. So ito, meron tayong ano, nakakuha na ako ng booking, no. Short ride lang to. Pero maganda nito mga master, two kilometers lang. Eh, seventy-five pesos. Ayan, so maganda, di ba? Sa nagtatanong pala kung ano yung range ng short ride, kasi meron nag-comment, no, ano raw bang definition ko ng short ride range ko. Basta ang ano mga master, para sa akin, ganito lang yan, two kilometers, one to two kilometers pick up, tapos one to ano, one to six kilometers ang drop off. So short ride yan sa akin. Ito na, ito, ito, ang total range of kilometers nito, simula sa pick up hanggang drop off, nasa four kilometers lang to. Wala pa, wala pa pala kasi two. Mga ano lang mga master, three kilometers lang. one kilometer ang pick up, two kilometers ang drop off. Ayan, para maliwanag. So three kilometers yan. At yan po ay nagkakahalaga ng seventy-five pesos. So mataas yan mga master, di ba? So yun, yun lang. Sana na ano, na get na. Pero kung simula sa ano, simula sa pick up hanggang drop off, uh, two kilometers mahigit, panalong panalo pa rin yan mga master kasi ano eh, tawag nito, uh, seventy-five pesos yan eh. Diba? Ayan, dito lang naman sa amin, ayun, kita nyo dyan na, dyan ako pipick up, oh. Nagkukwentuhan pa lang tayo. So pick upin na muna natin to, tapos i-deliver natin doon sa kabila, sa kabilang village. Ayan, oh, ayan, dito lang, oh, di ba? Saglit lang. Ayan.
So, nandito na tayo mga master. Ready for pick up na. Dito yan sa iskinita na to. Alam ko yan eh. Naka-pick up na tayo lahat dito eh. Tawagan natin para sure. Ayan o, four kilometers, seventy-five pesos. Ayan. Hello po. Ah, ma'am, Lalamove pick up po. Ay, patay. Ma'am, double book ba ginawa nyo, ma'am? Nag-double book yata po kayo. Hill po, Hill. O, tingnan nyo po sa app nyo, ma'am. Nandun yung pangalan ko, Hill. Ma'am, pag ganun po, ano, i-cancel nyo na lang tong booking kasi hindi po ako makakabiyahe kapag ano, hindi nyo na-cancel. Hill, Hill po, Hill. Apo, sige po, ma'am. Pa, paso yun. O, nag, nag ano po, ma'am, nag-double booking yata kayo. Makikita nyo naman yan sa apps, ma'am. Pag chinek nyo yung order nyo, makikita nyo kung sino. Ito, baka ito, Hill, ano po. Sige po, ma'am. Basta pasuyo na lang, ma'am, para makabiyahe po ako kasi buena mano po kayo eh. Eh, cancelin mo na. Okay, hanap muna tayo ng ibang booking, mga master. Ganun talaga. So, change, ano tayo? Change plan tayo, mga master. Nasira yung ano natin eh. Nasira yung game plan natin dun sa ano. Sa una natin booking. Palpak. <laughs> Palpak ang una natin booking, mga master. So, ayan. Ayan mga master. Uh, reset tayo ng biyahe natin. No? Wala pa tayo na pick up. Wala pa tayo nakukuha booking. Tingnan natin kung ano mangyayari dito sa biyahe natin na to. Walang lumalabas ng mga short ride. Puro long ride na mid ride na hindi mo maintindihan na ang baba ng fare. Bacoor Valenzuela, one ninety-nine lang. Oh. Ang baba talaga. Hindi ko talaga kaya mag short ride mga master. Ay, mag long ride. Pag ganyan ang fare. Okay. So, ayan mga master. Eto, meron tayong kukunin kinuhang booking. Mid-ride booking lang to. Hindi to long ride. Pero kinuha ko to kasi medyo ano, kahit papaano panalo rin, no. Papuntang ano, sa may tapat ng S M Aura, sa may Hotel one oh one. Ang fare nito is one hundred fifty-one pesos. Uh, at fourteen kilometers.
Uh.
Ha? Barel, barel.
Baril. Ah, motor nap. Nagnakaw ng motor. May ano pala, may tinapong baril. Ah, may binugbog ng hold-upper dun, oh.
May dalang baril yun.
May...
Pinarang namin dito. Kaso pag-aral namin sabay tutok.
Oh, talaga?
Oo. Kung malaman kung tunay. Eh, kung tunay, hindi.
Hindi, tunay, tinapon sa ano eh, sa ilog.
Tinapon. Ay, di tunay yun.
Pinara na pala dyan sa ano, sabay tinutok yung baril. Ay, mga masasamang loob eh, no? Ayaw lumaban ng patas sa ating ano, pick up. Dito na tayo sa pick up natin. Okay. Ayan. One down. Before eleven daw. Okay, walang problema. Malapit lang naman to eh. Ang lupit nitong ano na to, unicycle. Unicycle ba tawag yan? Kulit eh, oh. Paano kaya niya nababalance yan, no? Oh. <laughs> Ang galing eh, no? Nabangga ng ano. Nabangga ng armored vehicle yung ano, motor. Ah, durog talaga. Durog mga master, oh. Yari. Ang malas naman nun. one oh one po ba, ma'am? Nasa may seven eleven po ako. Dito po ako pinapark ng guard eh. Ah, sige po, sige po. Okay. Do, ay! Kala ko sa atin eh. Naunahan tayo ah. Sayang. Kala ko may pick up na tayo dito sa may ano, thirty-second Street. Wala pala. Naunahan tayo. Antay ko na lang yung ano natin, ah, drop off kasi nasa elevator pa raw. Traffic daw sa elevator. Okay lang, sige. Walang problema sa akin yan. Ah, one fifty po.
one fifty, sir, no? Sir.
Okay po. Sige po.
Salamat, ha.
Okay. Yung ayaw na ayaw ko mag-Gcash na Gcash tayo. <laughs> Wala na. Galing pa sa taas. Walang dala eh. Oh.
Anyway, sige lang. Buena mano, GCash. Hanap tayo ng booking. So, ayan mga master, nandito tayo sa tapat ng S M Aura. Waiting tayo ng booking. Pabalik ng Las Piñas or Parañaque. Ayan mga master, meron tayong nakuhang booking. Taguig to Las Piñas, two hundred sixteen. Ang tanong, saan to sa Taguig? Hindi ko na na-check eh. Pinindot ko na lang bigla eh. seven kilometers. Sige, tirahin na natin to. Parang ano ah, parang talo tayo sa booking na to mga master. Ano kayang pipick upin natin dito? Mukhang marami to. Tanungin kaya natin kung anong pipick upin dito. Kasi mahirap na eh. Baka, baka madali tayo mga master. Hello po. Hello boss, good morning po. Ah, Lalamove rider po ito. Ah, sir, ano pong pipick upin natin dyan, sir? Ah, papuntang ano to, S M South Mall. Mga ano po, gaano po kaya karami yan, boss? Ah, plastic labo na ano, maliit. Ah, malaki po, sir. Meron po, pero may laman ka. Ah, sige sir, puntahan ko na. Ah, paantay na lang sir kasi medyo traffic dito sa B G C kasi ako manggagaling eh. Ayun, tatlong plastic daw. Nalabo, mukhang malaki to, mga master. Okay, nandito sa harapan. Pwede natin ito lagay sa harapan. Hindi tayo makakapag-double book nito. Ang palpak ng mga biyahe natin ngayon. Ang palpak din ng pick up natin mga master. six kilometers, ang layo. Hindi ko nabasa. Nawala na kasi ako sa focus kanina dahil sa ano eh, mga booking natin, napalpak. Pag naumpisahan ka talaga ng ano no, ng palpak, palpak na lahat eh halos. Agoy talaga tayo dito. So ayan mga master, meron tayong double book no. Ah, kunin ko muna to. Ang pick up natin is ano lang, mga laruan. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. Nagkaleche-leche na yung biyahe natin. No? Agoy-agoy, leche. Ano ba nangyayari sa atin? Kung saan-saan na tayo mga master na punta. So, ayan mga master, mukhang nagdadalawang isip na ako dun sa isa nating booking na halagang two hundred sixteen na. Parang gusto ko nang i-cancel yun. Kasi ano eh, ang layo ng, ang layo ng pick up eh.
Tsaka S M South Mall. Nakakaumay bumiyahe papunta dyan. Sobrang traffic. Pwede naman, kaso lang, dadalawang isip talaga ako. Ang dami kasi ipapadala eh. Tatlong plastic na malalaki. Hindi natin mabibitbit yun. Putragis. Hassle pumick up dito sa ano, sa The Port. Hassle pumick up dito mga master. Hello po. Ah, Lalamove pick up po. Yes po. Ah, pipick upin ko po yung ano. Sabi dito sa may ano, sa may malapit sa Bread Talk, Market Market. Papuntang Olivares Condominium. Hello boss. Ay, kayo po nag-book sir eh. Pumunta lang po ako dito kasi kinuha ko yung booking eh. Opo, ibig sabihin dalawang beses nyo po na i-book. Dalawang beses nyo po na i-book yung ano, yung order nyo. Ano pong pangalan ng rider? Sir, tingnan nyo sa ano nyo, sa app nyo, doble yung na-book nyo. Kung meron ng kukuhang rider, i-cancel nyo na lang po itong ano, booking na to na, na, na active na isa. Opo, sir, eh, kaso dalawa yung booking na, na i, siguro na double click nyo. Nagdalawa yung pasok ng booking. Oo, ganito na lang boss. I-ano nyo na lang po, i-cancel nyo na lang po yung booking kasi sayang naman yung punta ko dito. Makikita nyo yan sa, oh, sa active, sa active app nyo. Ah, tingnan nyo dun sa may taas, tapos paki-cancel na lang kasi hindi ako makakabiyahe kapag ano, hindi na-cancel yan eh. Sige po, tatawag po ulit ako kapag ano, may update na. Makikita ko naman yan kapag active pa eh. Grabe naman. Bad trip. Double booking. Bakit ganito naman to si Lalamove? Kainis naman, no.
Lechugas na to. Wala na, sirang-sira na yung biyahe natin mga master. I-cancel ko na rin tong isa na to. Wala, uwi na lang ako. Bad trip. Nagsayang lang tayo ng ano, ng gasolina. Ay nako. Ang pangit naman ng ano natin, biyahe natin mga master. Bad trip. Parang kasalanan pa natin na na double book siya eh. So meron tayong dalawang active na booking. Ika-cancel ko na to pareho. Wala, sira na yung biyahe natin mga master. Nag-umpisa to doon sa ano eh, sa isa. Cancel order. Kaya nagdahilan na ako. Agoy, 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 agoy. Bad trip oh. So ayan, kinancel ko na mga master. Itong isa. Wala eh. Kaya mo na bumaba yung service quality natin. Wala na akong pakialam dyan. Nasira yung ano natin, yung biyahe natin dahil dito sa ano, sa mga kainis naman. No? Agoy, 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 agoy. Bad trip. Sirang-sira yung biyahe natin. Alas, mag-aalas dose na mga master, nakakaisang booking pa lang tayo. Tapos, ako pa pakaka-cancelin. Bahala tong mga to ba? Grabe. Sira ang biyahe na Soloista. Ayan, tatlong cancel tayo ngayon mga master. Bad trip ako. Uwian na to. Ayan mga master. Kaya talaga ako hindi na ako naglo-long ride talaga dahil sa mga ganitong reason. Isa to sa mga reason bakit hindi na ako naglo-long ride eh. Yung sobrang hassle, di ba? Lagi ka naghahabol sa booking, kailangan yung booking mo may makuha kang kasabay, tapos kailangan yung kasabay ng book, yung booking mo okay. Kasi kapag pumalpak yung kasabay ng booking mo, masisira yung diskarte mo kagaya nito. Palpak yung booking natin na isa. Natural, maapektuhan yung isang ano, isang booking, eh malayo. So obligado talaga tayo mag-cancel mga master kasi ano eh, Magpapagod lang tayo doon, magpapagod lang tayo, oras natin, masasayang lang. Eh di bali nang masayang yung oras ko nang hindi ako nalulugi kaysa naman masayang yung oras natin ang lugi tayo. Di ba? Yung ibabiyahe pa natin yon, oras natin, pagod natin. Tapos solo lang, tragis oh. Tingnan mo, hindi pa rin kinakancel nung isa, yung ano, yung booking. So yun, kaya ayun, nagre-report ako ngayon sa ano, support chat. Ayaw pa rin i-cancel. Puro palpak yung ano natin ngayon, mga master, mga biyahe natin. Ayaw ko rin, isa rin sa lugar na ayaw kong puntahan itong ano, B G C. Ang hassle din dito sa lugar na to. Kaya dun sa mga bagong mga rider, huwag kayong pupunta rito ng B G C. Huwag kayong kukuha ng mga booking dito o drop off dahil ano, sobrang hassle dito. Eh, kami, kami nga na matatagal na, inaayawan din namin to eh. Eh, nagkataon lang na pumick up tayo ngayon dito kasi nga, mer-, kasabay sana papunta dun sa Las Piñas. Eh, ang ano naman, palpak talaga. Ayan, so cancel na. Tatlong cancel tayo mga master. Automatic to. Tatlong cancel nito. Kalahati yung ano natin ito. Mawawala sa bar natin. Grabe. Ayoko na. <laughs> Uwi na lang tayo. So ayan, no, mga baguhan, huwag kayong kukuha ng booking dito sa B G C. Not unless na talagang sobrang kabisado nyo tong lugar na to. Kasi napaka ano dito mga master, sobrang time consuming. Ah, uh, napaka-demanding ng mga booking dito. Tapos yung mga ano pa dito, yung mga kliyente dito, akala mo nabili ka nila. Imagine mo, itong booking natin, no, ayaw i-cancel. Ako na lang daw mag-cancel, loko-loko. Eh siya naman ang nag-book nito. Nagpapaliwanag pa sa akin kanina. Kesyo daw ano, ang pangalan daw ng nakabook, si ano raw, ganyan-ganyan. Eh dalawang beses siyang pinindot yung booking eh. Kasalanan pa natin. So gagawin ko mga master, uuwi na lang muna ako. Wala, wala tayong mapapala dito. So, okay. Eto mga master, kumuha ako ng booking pabalik ng ano, Las Piñas. Para lang makabalik na tayo. Kasi ang daming palpak na booking dito eh. Eto, sana naman wag ano, wag palpak to no. Puntahan na natin sa may East Rembo. one point seven kilometers ang pick up mga master. Okay, let's go. Puntahan natin.
The next right onto road number two, Then turn right.
Ay, Diyos me, ano ba naman tong mga kalsada rito? Wala sa ayos yung ano dito. <laughs> Bakit ganun? Dito yata sa kabila. Sana tama na. Road nine, corner Road six. So ayan mga master, dito na tayo sa ano, pick up. Ah, sige po, sige po. Saan po ba dito sa inyo, ma'am? Yung kulay blue bahay ba ito? Sa kanto? Ano ba to? Ito sa harap na lang to. Kasama pa yan? <laughs> Nakakasya ba yan dito? Hindi sinabi na ganyan karami pala eh. Oo, hindi kaya. Oo. Wala kasi nakalagay na note kung anong pipick upin eh. Change rider na lang yung walang dala. Hindi, change rider na lang niya. Sino ba nag-book nito? Ano ma'am? I-change rider nyo lang, wag nyo ika-cancel. Palit rider lang. Ah, pipicturan ko din kasi kailangan namin mapicturan yan eh. Hindi kasya. Hindi kasi sinasabi ng mga nagbubook na to kung ano yung papadala nila eh. Okay na yung dalawa lang eh. Pero dinagdagan pa ng kahon na puro alak yung laman eh. Ayoko na. Ayoko na talaga. Eh, sinapakamalas naman ng araw na to. Ano ba nangyayari sa araw natin mga master? Sobrang nag-aksaya tayo ng ano ngayon ah, ng oras, pagod. Ay nako. Diyos me. So ano na mga master. Wala na. Wala na tayong pag-asa nito. Kala ko pa naman okay. Napakaganda ng biyahe natin ngayon. Sobrang talaga napakaganda mga <laughs> master. Agoy, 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 agoy. Wala. Sobrang palpak nung ano natin mga master. Ng biyahe natin ngayon. Last. Kailangan lang makakuha tayo ng pabalik lang. Grabe, limang booking. Puro palpak. Ano ba nangyayari? Malamang tapyas tong isang ano natin, yung rating natin na isang bar na yan. Tanggal yan, mga master. Lima. Apat na cancel. Dire-diretso. Kailangan natin mag-take take ng break na lang muna mga master. Wala to. Wala talaga maganda mangyayari ngayon.
Bad trip. eight kilos embutido. Ito, makabalik lang tayo. Tara, tirahin natin to. Ito, hindi ko na gusto to pero wala na tayong magagawa eh. Tirahin na natin tong ano na to, embutido na to. Kahit hindi ko trip to. Pag ito mga master, palpak pa rin yung biyahe na to. Hindi na talaga ako kukuha ng booking. Uuwi na lang talaga ako. No? Ang anim na booking na to. Lima ang palpak. Apat ang cancel. O, tres. So, ayan mga master. Isa lang ang nagkatotoong booking. Ito. Salamat. Kahit pa paano meron tayong booking pabalik. Nag-iisang booking. Hinahanapan ko ng kasabay. Wala talaga. Wala tayong makuhang kasabay mga master. Ano ba nangyayari sa Lalamove <laughs> ngayon? Mukhang isa rin tayo sa mababan ngayon sa Lalamove ah. Kunin booking eh. Kaso lang, dried squid. Mukhang malaki to. Nakakawalang gana kumuha ng booking mga master. Kailangan ko lang ng pauwi. Wala na eh. Nagka-leche-leche na yung ano natin mga master, yung booking natin. As in, ano na talaga. Sobrang naging toxic yung ano natin. Biyahe natin ngayong araw na ito. Imagine mo, limang cancel. Apat ba lima? Grabe. First time na nangyari sa atin sa tagal natin naglalalamove ba. Ngayon lang ako naka-experience ng ganito karaming cancel tsaka ganito karaming booking na walang kwenta. Wala na, wala nang pag-asa mga master. Uwi na lang ako. Wala. Ano talaga, palpak talaga yung biyahe natin. Sobrang ano, sobrang toxic talaga. So, no choice. Wala akong makuha booking. Na ilang cancel na tayo. Puro palpak lahat. Ang pangit ng araw natin mga master. Kakabalik lang natin sa biyahe. Bad trip. Imagine mo, nag-ikot tayo dito sa Taguig Pateros nang walang pasahero, nang walang ano, nang walang booking. Nagsayang tayo ng gasolina. Tapos ang biyahe natin pabalik isa lang, magkano lang, one thirty lang. Agoy talaga.
Yari tayo nito. Bukas, magkakaalaman ng ratings natin ito. Sigurado, ano tayo ito, bagsak, bagsak talaga ratings natin. So, ang gagawin ko, wala, ano na lang tayo, uh, uwi na lang. Mag-e-edit na lang ako ng mga vlog, mga master. Yun na lang. Ihatid na natin tong isang ano na to. Wala tayong mapapala eh.